Sobrang init nga naman sa Pinas nung nakaraang umuwi kami ng April to May, kaya naman talaga ay nagkasakit talaga yung tatlo kong anak. Ang sabi nga ng asawa ko ay meron nga daw kanikil nung mga panahon na yun.
Yung
Panganay ko nga na anak na magpo fourteen years old na sa December, siya nga unang nagkasakit. Nung araw nga din na dumating kami ng Cebu ay ang tamlay-tamlay nga ni Kuya. Hindi nga ako masyadong nag-alala sa kanya dahil sa Pinas naman nga din siya ipinanganak at saka
hindi
Oui.
fourteen years old na nga din. Pero
din
Tu as dormi deux heures.
akalain niyo yun, siya pa talaga yung unang nagkasakit kaysa dito sa dalawa niyang kapatid.
Tu as
Kaya doon sa
kid
dormi deux heures.
nagsasabing ang uwi-uwi ko nga lang daw na hindi kinayanan ng mga anak ko na nagkakasakit nga sila ng Pinas, ay huwag po kayo kaagad-kaagad na humusga kasi iba naman nga po yung klima sa Pinas at saka sa ibang bansa.
Yes. Aïe.
Meron din naman silang summer dito pero iba talaga yung init sa Pinas.
mesa
Pagkalabas mo pa lang ng airport, sobrang init talaga. Ako nga na makapal na yung balat ko,
aga
T'as pas pris ta douche?
naiinitan. Ito pa kayang baby na to, eh five months lang to nung umuwi kami dyan sa Pinas.
Tu n'as pas pris ta douche, Eden?
so
Sobrang kawawa talaga ng aming baby. Hanggang nakabalik kami ng France ay may ubo at may sipon siya.
doon naman siya
Nagsasabing ilagay ko daw sa aircon. Diyos ko po, buong araw na po yung naka-aircon yung anak ko, pero hindi rin naman talaga pwedeng lagi na lang nasa aircon.
Tarong nga, tarong nga.
Kailangan din naman naming lumabas, kailangan din naman naming mamasyal kasi nga ang tagal-tagal naming hindi nakauwi ng Pinas tapos magtatago lang kami sa kwarto.
kailangan kasi
Isa pa nga yata siguro sa dahilan kung bakit nagkakasakit yung anak ko kasi sobrang init nga ng panahon tapos biglang pasok sa aircon.
ito kon
Tapos kung galing ka naman sa aircon at lalabas ka ng bahay or dyan lang sa terrace ng bahay, sobrang init talaga. Kaya hinuhubaran ko na nga lang tong si Ethan dito kasi sa aming bahay nakakatapos lang, wala pa rin naman aircon dito kaya binuksan ko na lang yung mga pinto, lahat ng pinto at mga bintana para naman pumasok ang kaunting hangin.
ka ayun lang.
Po, kinuwento ko lang yung experience namin na nagbakasyon na kasama ang baby. Sobrang hirap po pala. Maraming salamat sa panonood. Paki-follow and share. Bye!